Hello guys! Magyayabang ulit tayo. Mag-iiwan ulit tayo ng pangkape. Okay? So doon tayo pupunta. Doon tayo mag-iiwan ng pangkape. Guys. Kasi bukas ng umaga, marami pupunta rito ano, pagbabike, pagsacycling. Ang location pala natin, best friend, dala ng 80. Doon kasi ang work ko sa taas. So, yung firmata na sa may kotse ko, dyan ang bus stop. Dyan sila naghihintay. Ayan, yung highway to highway. Ayan o, highway. So, dito tayo mag-iiwan ng ano, pangkape. Kasi bukas may mga tatambay rito. Ayan o. Hapon na kasi kaya wala ng tao. Bukas marami na to. Dito natin iwanan. Iwanan natin to. Dito natin lalagay. Dito kunyari nahulog to. Dito ko lalagay guys. Diyan. Ayusin natin. Yan, ganyan na lang para ano, para ano nahulog. So, yan. Kung sino po nakakaalam ng location dito mga best friend, punta na kayo rito at kunin nyo na itong pangkape nyo. Okay. Okay, tara. Iwan natin yung pangkape na dyan. Kita ba? Hindi. Tara, let's go. Uwi na tayo. Balik na tayo. Balik na tayo sa sasakyan ko. Daanan kasi ito eh guys eh. Daanan kasi yan. So yung makakuha bukas, kunin nyo na. Para may pangkape kayo. Okay. So, hanggang dito na lang. So, sasakay na tayo dito, okay? Ciao, bye-bye.